So, yun mga bro. Dito ngayon tayo sa tindahan ng ate ko. May naisip akong prank. <laughs> May naisip ako, ang gagawin natin is tatago natin yung dalawang soft drinks na to. Yan, yung dalawang soft drinks na yan kasi palagi yan dyan nakikita. So, yun ang iano natin, itatago. So, let's go. Kung ano ang reaction niya. Natutulog kasi siya ngayon, mga bro. <laughs> Kukunin natin. <laughs> Hindi ako napansin. So, yun mga bro. Nakasalubong ko siya. Nag-CR pala, pero hindi niya ako napansin kasi patay yung ilaw doon. Hindi niya ako napansin na bitbit ko yung <laughs> dalawa. Ayun o. Wala na yung dalawa doon, mga bro. Mamaya tingnan natin yung reaction. Ha?
Uy, ang soft drinks na kain, ah.
Ambot. Oh?
Dalawa yan dyan, eh.
Diin?
Kain.
Hindi mo napansin yung dalawa dito?
Hindi.
Ikaw, ha?
Oh, kanina? Kasya yan ba dyan?
Ano yung bibili mo?
Ano?
Ano?
Oh?
Dalawa yan dyan na malaki.
Ah, yung dalawa, oo.
Oh, pero butang ito doon, lock, na imo doon kuan screen.
Oh?
Inaabrihan mo lang.
Grabe naman yung galing naman kumuha.
Oh?
Gatahan. Ayan ito.
Hindi nga. Akala ko kasi inano mo eh. Tinabi mo eh.
Ayoko lang. Ngayon lang kinuha kasi nung nandito ako, nandyan pa yan eh.
Oh? Akala ko kinuha mo eh.
Kinuha dyan, oh.
Oh.
Ayun, ang dalawa yan dyan. Kita mo, ang luwag na, oh.
<laughs> Oh. Kasya ba yan dyan? Akala ko.
Gagong gago yung kumukuha talaga dito.
Abang-abangan ka na talaga.
Oh. Akala ko kasi, hindi ako nag-react kasi akala ko ikaw yung nag-ano.
Ngayon ko lang yan, ngayon lang paglabas.
Magkano yung ganyan?
Nandyan ka lang, di ba, Joey? Bakit?
Oh, magkano yung ganyan?
Paglingkod dyan, baka
65.
65? Naka ano rin yun ah.
110.
130.
Ito ang luwag, ang liwanag.
Loko.
Yan pala.
Akala ko kasi na ano. Hindi kasi minsan nagsi-CR ako minsan.
Laman tiyan din yun.
Minsan ako nagsi-CR eh. Oh.
Ay,
It's a prank.
Ah, si Ma'am Mary.
Ay, ingahayop ini nga. Ano, sabi ko, imposible naman kasi.
It's a prank.
Ay, nako, Joey ka. Pasing kita eh.
Ang pasing kita.
Sabi ko, para naman soft drinks kukunin. Parang yun, parang Tagal ko na.
Parang soft drinks lang eh, no?
Pero dati kasi may nangunguha din yung hindi na.
Akala mo talaga kinuha. It's a prank.
Amay. Duling. Ako talaga naman.